Sam Milby sumailalim sa stem cell therapy para sa ma-manage ang diabetes. Kamakailan sumailalim ang aktor na si Sam Milby sa stem cell therapy bilang bahagi ng kanyang pagsisikap na mapangasiwaan ang kanyang type 2 diabetes. Isang klinika sa Pasay ang nagbahagi ng video kung saan makikitang tinatanggap ni Sam ang paggamot sa ilalim ng kanilang reverse diabetes program. Ang programang ito ay gumagamit ng pancreas-specific stem cell therapy na galing pa sa Germany. Layunin ng makabagong therapy na ito na maibalik ang normal na paggana ng pancreas at makatulong sa pag-regulate ng blood sugar levels. Bukod sa stem cell injections, isinailalim din si Sam sa iba pang mga complementary treatments gaya ng hyperbaric oxygen therapy, colon hydrotherapy at ultra-strength anti-aging therapy. Makikita rin sa video na kumonsulta siya sa mga eksperto upang humingi ng gabay sa tamang nutrisyon at mga angkop na food supplements. Bagamat itinuturing na bago pa lamang ang stem cell therapy bilang paraan ng diabetes management, umaasa si Sam na makakatulong ito sa kanyang kalusugan. Nabanggit din niya na magbibigay siya ng update tungkol sa kanyang progreso sa mga darating na buwan. Kabilang sa mga nagpakita ng suporta kay Sam ay ang aktor na si Troy Montero at ang Reina Hispanoamericana 2021 third runner-up na si Emmanuel Vera.